Namaw ta mga idol, paduga. Eh, naubsa na tagduga. Kaon tag butong. Tongtong. Tong beans, daghay butong ni mga idol. Yan oh. Oh. Ah. Yun no. Nigkahuman. Maglata, magkuha na punta, magtinibuok tag manok. Nara mga idol ang lam- manok.
Bisaya na, mga lodi.
Ay daghan mga idol. For tonight's video mga idol. Yan no. Yan. Ari pas tangkal mga lodi. Ay, ihaw nun karon kato tibukon.
Ihaw na na ka-Disembre, ang Nobyembre.
Kung kisay gusto mo kaon, ari lang mo sa amo. Lodi. Nahuman na day, so! So! Hoy! Nahuman na day na! Unsa man kayo magibiyaan diri oy?